May mga salapi na, mga kadugo. Sa Ilocano, salapi. Itong mga tanim namin na puting mais. Sweet pear. Dito sa Bugoy's Farm, mga kadugo. Pagod ako. Dugong Pilipino, saan mang sulok ng mundo. Ayan na sila, oh. May bulaklak na lahat. Mga bunga na lang niya ang lumalaki. Ilang araw na ba ngayon, mga kadugo? June 1? June 1 ba? Or May 24? 24 yata, June? Anong date na ngayon? Ayan, oh, malalaki na, mga kadugo. Ito na yung mga salapi. Oh. June 24 yata nung nagtanim kami. Oo, June 24 plus the 6 plus July, ano na ngayon? July, ay hindi. May, June 1. <laughs> June 1. So, 30. Ay, May yata. May 24 pala. 6 plus 30 days ng June. Di 36. Ay, 37 kasi 31 days yung May. Plus ano na ngayon, 15. 37. Ay, hindi. <laughs> June 1 yata. <laughs> So, 40, ano na ngayon, 15. 45 days na, mga kadugo. Kasi, hindi. <laughs> Ang gulo ko, no? June 20, May 24, 37 plus 15 ngayon. Di ano na. Eh, 2 weeks pa eh. Ay, ewan. <laughs> Basta sa August 3 ang 65 days nitong mga tanim namin na puting mais, mga kadugo. 2 weeks pa. More than 2 weeks pa. Ayan o sila. Yan yung Bugoy's Farm, mga kadugo.
Ayan, oh, diba? <laughs> Salamat po, Panginoon. Panginoong Jesus, ingatan mo po sa mga, ay, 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 mapanira. Yan oh, ang lalaki dito. Mga kadugo. Dala-dalawa pa yan, oh. Pero hindi na mag-ano yung second. Yan oh, ang ganda dito. Ay, dito tayo dadaan. Ayan, oh, ang ganda, mga kadugo. Banda dito, maganda. Maupo muna tayo dito, mga kadugo. Dito sa hamak. Ay, maupo. Mahiga tayo. Ayan. Ito yung harapan ng Bugoy's Farm. Ay, Bugoy's Farmhouse, mga kadugo. Oh. Mataas naman itong hamak. Duyan. Daming bunga, oh. Pahinga muna tayo dito. <laughs> Tapos na tayong magbisita, mga kadugo. Uwi na tayo. Have a blessed Monday, mga kadugo kong minamahal. Dugong Pilipino, saan mang sulok ng mundo. Ingat po tayo palagi. Lagi nating tatandaan, mahal po tayo ng Diyos. Hindi niya po tayo pababayaan. Maniwala, magtiwala, umasa. Sumunod lang tayo sa kanyang mga salita. I love you with the love of God. Bye-bye.